Mga divers, tapos na kami sa diving, no? Ayan, nandito na kami sa daungan namin. Ayan. So, kanina nakababa na yung gis namin yan. Doon na po sa ano. Yay. Yung iba, umatras na po kasi ano, uuwi na sa isla. Ako ngayon, mag-aabang muna ako ng masasakyan, mga divers, no? Ayan. Mag-aabang muna ako ng masasakyan pauwi sa amin, mga divers. Pauwi sa ano, Olango. Siguro ito na lang pong Hoping Tayo ang sasakyan ko, no? Yan po, Hoping Tayo. Kaya kailangan naming lumangoy papunta doon kasi walang service. Mamaya kasi may ano pa, may gis pa po ang Hoping Tayo, no? Kita mo yung lumalangoy, no? Ayan. Papunta doon sa ano, sa yung bangka na yun kasi uuwi yan sa ano, Olango. Mamaya po kami na uuwi sa anak ko sa Olango kasi tapos na kami sa diving. Bukas babalik naman. Babalik naman ako dito. Ayan. Ayan, yung iba, no, ang daming karga, binababa nila. Ayan. Ay. Ayan. Mga Bisaya man po dahil ni day. Yan. Abang muna tayo ng masasakyan ngayon pauwi sa Olango, mga divers.
Yun, ang galing sa island hopping, no, nagsing-uwi na. Yung iba nagsing-uwi. Tapos yung iba hindi pa po nakauwi. Yan. Ito pong isang bangka na to, nagplasta na po sila mga divers, no, kasi tapos na po silang nag-island hopping kasi Koreano yung ano nila, karga nila. Yan. Ito. Yan, may umuwi na namang ibang bangka. Kuya! Ninyo! Hawa diya ba? Kay maipit ka sa katig. Yan, sakay muna kami sa maliit na bangka, mga divers. Si Tacho ang kapten nito, si Titing Imnida. Kaya. Yan. Doon kami sasakay sa ano po, hopping tayo, no? Kasi uuwi naman kami ng Olango. Ito yung buhay na buhay ko. Bukas, mga divers, no, dito naman ako matulog ng bangka. Ay, agi, Cho. Uwi naman ako sa Olango ngayon. Dito lang ako sumakay ng ano, sumakay sa ano po, hopping tayo. Okay, naa pay gis. Adto na dunggo sa kuan, Cho, daplin, Cho. Kay naa pay lang. Adto daplin ba? Kay naa pay ilahang kuan, amo. Adto didto ay, kay naa pa man day ilang kuan ay, ilahang amo. Masuko niya na.
Are, de, de. Ay, mayaw-yawan ta ni. Agaw! Tana! Ay, wala mo. Ay, Cho. Ari, Cho. Atras, ganito. Datang bagya. Okay. Hop, atras! Atras, Cho! Salamat, Cho, ah. Ay. Naog lang amo yan. Dito kami sumakay ngayon. Ha? Napa yung amo di abi? Mamaya na tayo aakyat kasi andyan po ang buhos nila, mga ka-divers, no? Yan. Panggal mo na ni. Naanod to.
Tagbaw, mangita yan eh, gani. Grabe, so, kita na.
So, kayo, ya, to laod paingon. Dagbutang eh, murag dagkong bato, ni ano ron.
Sarap mo?
Oh,
ano to yung ano yun? Ha? Kita niyo mo.
Gani, ora? Madra ubos?
Ay,
Bakabuk.
Yan, ang daming turista ngayon dito, mga divers, no, yan, oh. Dito sa Kontiki. Yan. Kasi dito lang kami sasakay ng ano, sa Hoping Tayo, mga divers. Yan, ito po yung Hoping Tayo, mga divers, no? Dito kami sumakay ngayon. Yan, grabe, ang daming turista dito sa Kontiki, no? Yan, no?
Sobrang dami po dahil walang trabaho ngayon at saka walang klase, kaya ang daming turistang dumagsa dito sa Kontiki. Dami pang naligo. Ayan, o. Okay, thank you for watching, mga ka-divers.